Good morning mga master, mao na itong part two sa atong Pabhas Adventure. So tanaw na diri mga master kay murag mo uh, ubay-ubay na ni ang auman nga maturay diri og ang mga samok mga master. So dinhi mga master kay ang nag uh, pakita kani pang mga uh, isdang gisaw. Nindot gyud basta gabi ang pabhas mga master kay kung uh, buntag kaning mga gisawa kaning kadagkoon nga gisawa mga master kay manglayat ra ni. So kung gabi mga master kay di mo sila kakita, uh, posible gyud sila nga maturay. So dira master nagsugod nagpakita ang mga samok, ang ato na lang gihuwat ang pagdagsa sa kaning uh, asuos mga master. Pero dinhi uh, mo na ni kong giingon mga master no nga nagpasugod na pod og kita or pakita ang kaning mga auman. Nagdungan na ni sila og ang mga samok mga master, mag-uban na ra nila halos. So magtaparay ni sila usahay panuray mga master nya diri. Good size na atong auman mga master o one spot snapper.
Og dinhi mga master atong gi-secure ang kaning uh, batog, no. Patyon taning mga inaning isda mga master kay sakit ni siya og maka pamaa kay hait po ni ngipon. Unya dali ra po ni siya makabuhi tungod sa iyang lawas nga medyo taason. Para uh, sure gyud nato siyang makuha mga master, ato na siyang patyon. Basta makakita tag isda nga mga buhi mga master, nya maturay, atong patyon mga master kay para sigurado nga makuha gyud, labi nang ng mga gisaw mga master.
Balik. Babaong siya.
Karon di mga buwan na mga master no nga uh, Abril ug Mayo, magsugod na ni or padung na po ni bukya mga master kay karon na nagpakita nga mga lampay-lampay. Ah, uh, napa diri mga master nakasahid ko usa ka bukya, dili kay siya dako pero medyo katol-katol na gyud siya no. So dira mga master basta nag-anam na gyud og kamabaw ang ato ang pabhas, magpakita na ni sila ang kaning mga samok mga master. Another batog na pod mga master. So kaning mga isda kay mga rin daplin mga master no, kay mangingaon. So medyo tag-ason ni siya nga klase sa batog. Dili po ni siya mao ni ang lusod mga master kay kaning mga isda mo ni siya mabuhat nga pangalwan. Nya din ang mga master, buhi pa kay mga samok basta mag-anam og kamabaw ang pabhas, mag-anam og panuray ning mga samok kay magsuroy-suroy ra man ni dito sa tunga sa uh, pukot mga master.
Video mo basig ba't video. Kay og taas kay ni siya. Pwede na to ma-part part two part two. Ini part two part two.
Dili sa magpaulhi ang atong mga auman mga master. Nanuray na po sila og sugod, basta dili hugot ang pukot mga master. Maturay gyud sila kay kung medyo hugot, uh, manguntol naman sila mga master tungod sa size atong pukot. Kunya bugsay na sad may paingon sa daplin mga master kung saan to ang kung diin to uh, ang antumoy ani atong pabhas kay adto na pud mi magsugod og subay mga master. Dinhi mga master nakakita ta og uh, dako kayo nga kaning asuos mo ni kung gipangita mga master kay mudagsa pod ra ni sila kung mao na sila manuray. So dinhi mga master kay may gyud pagkalimin ning isda no, kusog kani siya mo likis mga master or kusog kani siya mo limin sa pukot. Maglisod ta og tangtang or madugay tag tangtang ani mga master. Pero sayo na siya kung makalusot iyang ulo mga master kay husloon naman nato kay medyo taas or pataas man ang porma sa iyang uh, lawas mga master.
Ito ni biyaan ko dito. No? Ah. Ang bali man ning paburo na sa eh. Kaya ito maglaga ka itong kuan. Namatay. Bukoy karupot. Lah, iko siguro na tapos eh.
Dinhi mga master, murag mao na itong ikatulo or ikaupat na to nga uh, batog. So pare-pareha sila kadagko ang mga master, no? And another samok na sad. So kung inyong nabantayan mga master, kay buhi pa ang samok tungod kay sige pa lang na sila panuray, way lang anam mo kagamay ang dagat. Ug dinhi mga master na nasa kog gipatay, ikaupat na ni nato nga uh, batog.
Andrea, Andrea.
Dinhi mga master kay naturay na ang kaning uh, kukhan nga ako nakit-an ganiha nga nag suroy-suroy lang kilid sa pukot. So kani mga isda pod mga master kay dugay sila mga maturay tungod sa dagko man sila mga master. Kaya atong mata sa pukot kay gagmay kaysa silang size. So dire turay sa nang auman ito pa isda nga uh, nag uh, naturay. So nindot kayo inani mga master, no, nga sige uh, katuray nag mo ka gamay dagat, nagsige pud katuray ang inyong mga isda. Dili jud kalayon og sig tangtang ani mga master. Og dinhi nakatangtang na sad ta og abat og din sa muok na sad mga master. So buyahan na namo mga master kada banata para kung naipambot mo agi makabantay sila mga master, dili diretso madamagan ang atong pukot.
No?
Good size na gyud ang mga samok nga atong nakuha diri mga master, no.
Dili sa kaya no. Okay, buksan niyo sa kaya. Bumili na dia.
Kani nga part diri mga master, kay ato nang gibilin ang atong sakayan kay medyo mabaw na, masangad naman siya. So ato na lang gisubay og kaning uh, mano-mano nga wala na sakayan mga master. So gitigom na lang nato diri ang atong nakuha nga mga isda kay si Inji to sa pikas aw na naabot diri mga master.
Walo.
So siya nagda sa balde niya, ako ang nagsigsubay. So naturay na sa diri ang mga samok, no, sa base sa akong giingon mga master nga uh, while nga mag-anam ka gamay dagat, magkaanam sa ni panuray ning mga samok ug kaning mga auman mga master.
Kulay na.
Halos wala na yung dagat mga master, pero nagyapon na nga turay, no. So nakita ninyo nga perting uh, nipisa na lang sa dagat, pero nagyapon ang gisaw, buhi pa, bago pa lang nga turay. So nara na sila diha mga master, nagtuyok-tuyok na sila. Dinhi na nagyud nagpatimaw nga lambay mga master. So atong gi uh, diri gitestingan og uh, tangtang ang paak para dili na ta mapaakan, no. Ingon sila muniwang kuno mga master og matangtang ang paak, pero dili mga master. Base sa akong naobserbahan, mao lang gihapon kung unsa siya tambok or niwang, uh, dili gyud siya mausab mga master. Pero siguro imong padugay-dugay og luto, didto siguro mausab mga master.
Another kukhan na sa diri mga master. So bali murag tulo na ni or ikaduha ni nato nga kukhan. So gimingaw na ko pamasol ning mga isda mga master, dili man mukaon sa atong paon. Sa una kay kusog kani mukaon sa atong paso, uh, paon mga master no, katong atong lure no. Pero karon murag nihit na kayong tandog sa kuha nga pasol sa ingon ani nga klase nga isda. So another klase sa uh, katambak or snapper mga master. Update sa atong kuha mga master, inani na kadaghan no, puro buyag. So bisag unsaon tog sawa na to mga, mga master no. Nya diri mga master kay awa unsa nakadagko ang samok nga nangaturay bisag mabaw na kayo naa gyapoy magsighamod ng mga isda. Kaning samok mga master, lami kani siya sa tinuwa, labi nag ang imong tinuwa kay naisagol nga nukos, nya imong isagol ang ata, so tamis kanig sabaw mga master. So dinhi mga master kay nagsige nagpanuray no, nga nagwhile nga nag anam og kanipis ang dagat. So samok og ang kaning awman na sad ang ning atake kay ganiha ra man to ang uh, mga gisaw. So tagsa na lang mi kakuha gisaw na inyong kita karon mga master nga samok na og awman ang akong sigig tangtang.
Buhi ka diri dong.
So por buyag mga master, mao na kadaghan namong kuha. Sa kung saan na namong suwa ni mga master. So kani day mga master, amo ra ning gibahin si N G nakabaligya sa iyang bahin. Nya ako kay gi suod ni mama sa ref og gibuwad mga master.
Dito, dito. Ibalik ko na ayo, tadangan. Ibalik ko na kuan.
Mga alauna na din ni mga master, no. So medyo uh, katugon na gyud mi ani mga master, nya tugnaw na sad kay nag-ubog man ko. Abida si N G kay wala man ako panauga.
Ito ka pa dong napin ha.
So naka-decide na mi mga master bisag napay dagat nga uh, manguli na mi kay medyo ang panuhot ani patay ta sa panuhot ani mga master.
Gilis ba dire? Gilis ta. Taas gilis.
Nya kani sobra-sobra na sad ni sa among uh, uh, sud-anon mga master, no. Nay duha ka nano mga master, murag uh, hayahay na sila kay sige lang subay sa pukot, ilahan na na kung naa sila makit-an nga maturay sa pukot mga master. Kay pagmata nako ganihang mga alas kwatro naa gyapon sila sige subay, so meaning naa gyapoy dagat o naa gyapoy nanuray mga master. Unya diri na lang kutob niya atong adventure mga master. So atangin ninyo ang atong another P O V nga si N G nagda sa kamera mga master. So kani mo'y part two sa ato ang previous nga uh, episode kato sa kato sa natong usa ka video mga master kay part one o part two sad to mga master. So atangin sad to ninyo kay lahi to siya nga uh, anggulo sa kaning uh, adventure mga master. So dinhi gisud na ni N G mga master, no. Ug karon mga master, diri na lang kutob atong adventure. Salamat sa inyong always nga suporta sa atong mga uh, episode mga master. I hope na mo sa safe nga kabutang. Nya God bless natong tanan mga master.
Igo. Ay.